Yun, good morning po sa inyo lahat mga idol. Meron po tayo ditong Rusi na dinala po sa atin ngayon-ngayon lang mga idol, no. At kinikickstart na kinikickstart ng katropa natin, nung may-ari, ayaw talaga mag-start, no. Dinala po sa atin ngayon-ngayon lang. At binuksan ko na po dito sa part na ito ng kanyang motor. Yung kanyang mini driving light, hindi na daw po ito gumagana. So ano nga ba yung gagawin natin sa mga ganyang mga idol na hindi na gumagana yung driving light? No, matagal na daw po yung hindi gumagana. Pero napansin ko may mga wiring connection pa doon mga idol. Ayan. So kung napapansin nyo mga idol, mga katropa, ito. Ayan. Tinanggal ko po siya ngayon-ngayon lang at kitang-kita nyo naman dito po sa baba may mga tubig-tubig. Nung tinanggal ko po kasi, nagsibagsakan yung tubig dito. Ayan. Ito po yung kanyang relay. Nakaganto po eh. Medyo nakaganon eh. Oh. Wala na yung kanyang relay tapos nakakabit pa rin to dito. Ayan. So ano nga ba yung gagawin natin sa mga ganyan mga idol, no? Wala na siyang connection tapos yung mga wire niya nakakabit pa rin. Tatanggalin ba natin o hindi? Kasi baka ito yung nakakapekto sa andar ng kanyang motor. So ngayon mga katropa, ito double check natin. Gamit itong test light. Doon po sa positive. Ito po yung mapunta sa susi. Walang ilaw. Yan, kickstart natin at try natin paandarin. Yun. Mandar na. Pero ang pangit ng andar. Yun, umandar na mga tropa. Pero pangit ang andar. Yun o. Yun. So napakapangit ang andar niya mga idol, mga tropa. Ngayon ang gagawin natin, babaklasin natin to, yung cover, para makita natin dito kasi, no, sumasabit po yung mga wirings dito, no. Tatanggalin na lang po natin yung kanyang wirings, yung kanyang ito, yung connection.
Kasi ito yung baka ito yung nagiging sanhi kung bakit pakaldag-kaldag po yung andar ng kanyang motor. Kasi kanina, kahit anong klaseng sipa niya, kahit anong klaseng kickstart niya, ayaw talaga. Okay? So tatanggalin natin yung mga connection na yan at try natin ulit paandarin. So yung mga idol, natanggal na natin magkabilaan. Ngayon tatanggalin na lang muna natin yung mga connection, no? Yung connection nitong kanyang driving light. Lilinisin natin. Tatanggalin natin yung mga extra wire dyan. Yun. Yun. So ito po yung balas ng kanyang driving light. Puputulin na natin to, mga idol. Ito na po yung socket ng kanyang relay. Tanggalin na natin, alisin na natin. Yan, ayusin na lang natin yan mamaya yung pagkakapwesto niyan. <coughs> Ito naman po yung balas ng kanyang busina. Tanggalin muna natin. Balas na to, baka nagkakaproblema to. Nakaka-create po ito ng mga mabilis na sound, yung ito po yung mga idol. Yan, comment down below sa tawag sa balas na yan. So ngayon natanggal na natin. Tinanggal ko muna yung sa horn, tapos yung sa balas po ng driving light niya. Yung socket tinanggal natin at medyo malinis na sa part na ito. Kaya try natin kickstart ulit. So ganun pa rin po yung andar mga katropa, pero umaandar na po siya. No? Kanina hindi talaga umaandar yung motor ni tropa. So next tayo, proceed po tayo dun sa part ng kanyang spark plug. Tingnan natin yung lumalabas na kuryente. Mga idol, bago tayo pumunta sa kabila, since nandito naman tayo, nasa kabila po kasi yung kuryente natin, yung spark plug. Tingnan muna natin lumalabas na gasolina dito. Kung sapat ba. Nakikita nyo ba to? So ano nakikita nyo to?
So, okay naman. Ubusin muna natin yung laman. Nangangamoy gasolina naman. Ubusin natin yung laman nito. Ayan. Tinanggal ko na po yung air filter dito mga idol, no? Ubusin natin yung laman para malaman natin. Then bugahan. Ayan, okay na. Check natin kung maganda po yung daloy, kung sisirit doon pag binuksan. Ayan, mukhang okay naman. Tuloy-tuloy naman po yung daloy ng gasolina. Kaya isasarado na natin. Kailangan natin tanggalin po yung mga excess na gasolina kasi magpapaandar tayo, no? Unang check natin yung mga grounded, no? Wala na po yung grounded kasi kanina ayaw talaga mag-start. Nung tinanggal ko po yung relay, nag-action po itong mag-start, no? Umandar po siya. Kasi nung dinala sa atin yung motor na to, ni tropa, tulak-tulak niya, ayaw talagang mag-start. Nung napansin ko yung kanyang relay na napakapangit na, napansin ko na ang dumi sa loob, tinanggal ko at may nagsilabasang tubig gaya ng pinakita ko kanina. At ayun, nag-start siya. So ngayon, tinanggal na lang natin yung mga connection sa part ng kanyang relay. At nag-start nga siya pero ganun pa rin. May kunting pugak-pugak. So ngayon, nilinis natin yung loob ng kanyang karburador. Drain natin. Baka naman kasi yung gasolina may problema, kaya drain natin yung laman nito. Tapos buksan natin ang panibagong laman. Okay, tapos pandar tayo. Okay? So siguraduhin lang natin na walang gasolina na natira. Kasi pag may gasolina po dito sa part na ito or dyan, umano dito, tumagas, ililiyab ang iyong motor. Baka may leak pang gasolina eh. Naging Ghost Rider to. Yun, pandarin muna natin. Check natin yung wiring, okay na po. Tapos ngayon, check naman natin yung gasolina, okay na, bago na yung laman nito. Pandarin natin.
Well, ganun pa rin. Nag-aakbang mamatay o <laughs> parang namamatay pa rin talaga. Ayan, parang naubusan pa rin talaga ng kuryente. Check na natin ngayon yung kanyang spark plug kasi na-check na natin yung karburador at goods na. Okay? Dito napansin ko walang takip. May tendency ding pasukin po ito ng tubig. Pag pinasok ito ng tubig, magkakaroon po ng ground dito sa part ng kanyang spark plug cover. Tignan natin. Lalo na maulan kahapon mga idol dito sa amin. Oh, basa. Basa yung loob. Ayan. At kinakalawang. Check natin yung lumalabas sa kuryente rito. So, sana nakikita nyo. Alam, mga idol, ayusin natin para mas makita nyo na maayos yung kuryente lumalabas. Yan, meron po. So, meron naman. Double check pa rin natin kasi napansin ko meron lumalabas pero parang ilan-ilan. Tingnan natin kasi malayo na po yung butas eh. Ay mga idol, napansin ko medyo mahina po yung labas ng kuryente dito sa kanyang tension wire. Skip naman. Pag ganito medyo mahina po yung tension wire, it's either yung kanyang ignition coil or CDI. No, pero hindi naman masyadong naapektuhan itong ignition coil. Malamang si CDI yung may mahina po yung supply. Ang mangyayari nito, hihina din yung supply dito sa kanyang spark plug mga idol. So tignan muna natin yung spark plug, tapos magpapalit tayo ng spark plug cover kasi ang pangit na oh.
So yung mga katropa, pasensya na po at bibitinin ko muna kayo dito sa part na ito kasi medyo mahaba na po yung ating video, no? Abangan nyo, maya-maya lang ng onte, upload natin yung part 2 ng video na to kasi umabot po yung video na to ng 30 minutes. Kaya try natin tong hatiin sa dalawa para hindi naman masyadong mahaba mga idol, para maintindihan nyo rin yung step by step na pag-troubleshoot sa mga ganitong klaseng problema ng motor, no, ng makina, no. Talagang iniisa-isa natin dito, ginamay natin dito kung saan talaga yung pinaka problema nitong motor ng ating katropa, bakit nagkakaldag-kaldag yung andar nito.
Medyo matigas mga
So nga dito lang muna tayo mga katropa, abangan nyo yung next video natin.
magkatigasan.
Salamat po.
Tigasan ng